Pares ay, ano pa ang mayroon kay Diwata? Clue number two. Oh my God. Kakain na tayo? Bukod sa Diwata Pares, ano pa ang mayroon kay Diwata? Okay. Tasa, hindi. Liempo, hindi. Sikinjoy, hindi. Riker, hindi. Ang Riker ang nag-riker ng motor natin kaya nandoon naka-impound. Hindi natin matubos, wala tayong igiba ng tubig dahil bukas pa natin matutubos yan Monday. Okay guys, bulalo hindi. Ganito, wala pang nakakahula guys ha. Make it sure lang once again na nakapalo kayo dito sa ating Diwata Pares over fan page. Dahil kung hindi, tas kayo nakahula, sa iba natin ibibigay. Okay. Clue number three. Clue number three na tayo guys ha, kasi wala nakahula. Bukod sa Diwata Pares, mayroon ako ditong tindahan. Ang tanong, ano ang pangalan ng tindahan na bukod sa Pares ni Diwata, may tawag akong tindahan na yan, may tawag ako. Mag-comment na kayo dito, bilis. Ito yung tindahan na binibilihan ng kape, sigarilyo, mga soft drinks. Kailangan po talaga makita ko kung tama talaga ang inyong sagot. Alright? Ito yung tindahan na binibilihan nyo ng kape, sigarilyo, kindis, mga soft drinks. May tawag ako sa tindahan na yan. Bulalo hindi. Tindahan nga siya eh. Ayan, ayan, may nanalo na tayo. May sumagot.